Magandang araw! Late na pala akong nagising kaninang umaga. Napagod siguro ako sa paglalaba ko kahapon. Biglang sumagi tuloy sa isip ko na binigyan pala ako ng pambayad ng kuryente ng aking Asawabels. So dali-dali akong tumayo at niligpit ko muna ang aming higaan. Pagkatapos ay naghilamos ako. Hinanap ko ang aking Asawabels. Andun pala siya sa may babuyan. Tulog pa pala ang mga anak ko dyan.
Sakto.
Sinulit nila ang oras nila kasi magpapasukan na. Nilipat ko pala yung date. Sakto June fifteen na pala ngayon at Father's Day. Happy Father's Day pala sa aking Asawabels at sa aking mga kapatid. Lalong-lalo na sa papa ko na nasa heaven na. And to all fathers out there, Happy Father's Day po sa inyong lahat. Pinuntahan ko si Asawabels para tulungan. Nalinisan na pala niya at pinakain si Mommy Pig at mga biik niya. Plano namin na iwalay na namin ang mga biik sa nanay nila kasi malalaki na sila at palagi na silang nag-aaway, ang kukulit na talaga.
Malalaki
Pinakain na rin pala ni Asawabels ang mga pato niya.
niya.
Pagkatapos ay umuwi na ako sa bahay dahil ako'y nagutom. May binili kasi kahapon si Asawabels na peanut butter at sliced bread. Perfect siya talaga pang agahan, lalo na't may mainit kang kape. Kaso ay hindi na ako nagkakape ngayon. Namiss kong magkape kaso bawal na sa akin.
Pagkatapos
Tapos kong kumain ay aalis din ako kasi magbabayad ako ng kuryente namin ngayon. Hanggang dito na lang muna. Pakishare naman ang video ko. Follow for more and God bless.